Proceed naman tayo sa snack. Kasi alauna na. Sayang yung mga saging. Kinakain ng mga insekto. Ay, thank you nga pala sa aming ate from Australia kasi meron siyang binigay na pang-celebrate sa Sunday. Thank you, ate. More blessings. And nais kong magpasalamat din kay Maverick and Melissa. Thank you for always watching. Meron silang paulam bukas na balbakwa. Bukas ng tanghali. So, ngayon, papalambot na tayo ng karne mamayang gabi. Para dire-diretso kasi medyo matagal kasi palambutin yung mga karne ng baka. So, tomorrow's ulam is balbakwa. Sponsored by Maverick and Melissa. Hi, Ma'am Melissa. Thank you. Salamat sa inyo ni Sir Mav kasi lagi kayong nanonood sa mga vlogs namin. Lalo na kay Brenda. So, ito yung snack ngayon. Lutuin ko na para mamaya diretso na lang. And ngayon naman guys, is sila Brenda. And umalis. Meron lang silang pinagkukuha. Buha sila ng mga bato ba? Kasi gusto daw niya lagyan ng bato yung ano, yung swimming pool area. Mamaya makikita natin kung ano yung mga bato na makukuha nila doon. Madami oh. Saging. Oops. Para na sa mga bantay.
Anong isda na ba? Anong isda?
Dino.
Ano? Pamagay ko.
Ang suga namin is nagbe-blink-blink na. 2:00 pa po ng hapon.
<laughs>
Kay Janil ba? Janil ba? Ay, salamat sa
Sili.
Mo ba ako ano sad?
Nagaon mag 3:00.
Okay.
Ganun na.
Ito naman yan. Kabuok akong butang. And may juice din si Donna. Tara, check, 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 check.
Struktura.
So, start na sila sa mga finishing sa dingding.
Oo na, mga.
Pasip, pre, pasip. Tulo pa kadayon, ati.
Satisfying kay siya kanang yung inigpilit bitaw. Murag ganahan kag tan-aw ba.
Ano daw, abot ko sinaw nga. Dili sinaw nga yawa.
Tada.
Malimot ra ba ko bin? Sa paglabay kinamotor mo gina karon mo.
Hindi mo ta piktos, piktos.
Dili ra ba na ako type ang panday? Palita.
Naman. Luloy, luloy, luloy.
Palikod.
Ikaw daw, Bembe?
Nalikod ko ya kwan.
Ikaw sa Bem, tan-aw na to og kabaw ba ka?
Unsa man yung style nga na ako binali ano? Anak.
Ay. Tarong ba?
Sa wilik man, sa wilik. Agay.
Ay.
Sunggo.
Imbis mo gusto.
Ala.
<laughs> Isa buri, buri. Ya Ruben na lang. Lin kayo ha. Bo, bo.
Ah.
No, bo.
Ah.
Bim, bim.
Ginagmay ra ako ha, ginagmay ra.
Kagat ato, bay. Kagat ato. Hmm?
Nana din na siya ipapitik gid siya.
Taga kan pa na masa.
Nadia, Loy.
Basa.
Gigi.
Basa kayo ba?
Basa ang minto. Hollow block.
Basa ang block, di mo kasunop.
Hollow block kay semento yun.
Karena kol. Marami pa sila, marami pa sila.
Tsada mo try doon, no. Parang pilit-pilit ba? Oh, pak. Pag construction worker day ka, kailangan na pud kayo ka ng mga moves nga mga inana oh.
Tirada.
Kanang naay soft, naay hard. Di ay.
Inside. Local.
Ah?
Eh, hirap rin.
<laughs> Mason papa na, bubaw? Bo.
Kaayo.
Talent mo.
Oh, mason, operator, pinso.
Archie, Archie, ano? Archie nga. Sabi Archie ini kami. Basta na rin na. Archie ba nga kuan ni bana ni Marilyn ba?
Di na tonton eskwela ako na. Barlibil
Oh, snack sa mo, snack day mo.
Stick in file.
Snack sa daw mo.
Butan tubig din mo. Kanang babanding ka man. Puti ka man.
Guys, pero ang lakas.
Mo gani anak ko nga murag kusog kay ang tubig.
Hala lagi. Ah, dito lagi na ang kusog dito sa Claveria.
Sa kuan, mataas ang tubig sa ano. Sa Claveria.
Ay, back tayo sa island. <laughs> Napo.
Taas ng tubig bigla, guys, ha. As in kanina sobrang linaw, hindi na napal. Kaya pala sabi ko parang ang lakas ng ragara, ragaras, ragasa.
Kaya nga.
Yawa. Balik tayo sa island.
Balik na sa island.
Guys, ito ang Dinagat
Island. Ayun, ano spelling ng island?
Ano yung
Island. Ano spelling island?
Tara, sakto ba ni? Sakto ni?
Island na yung island.
Ah, okay.
Ay, wala nakita.
Sa ba?
Ano, si Oyong iba sila sa island.
Oyong, Dinagat Island.
Oyong Island, Dinagat Island.
Inay lang yung ha.
Island.
Dara sa Dinagat.
Kasunod sa Dinagat.
Sumpot, sumpay, sumpot eh.
Island.
S-A-N man siguro.
Ha?
Ikaw, Britney.
Ikaw.
Ah! Tama si Oyong.
Alam mo si Oyong.
Ay, oh, ko.
Dahil dyan.
Ala. Pwede ay.
Mo na na.
Oh, Britney muna na siya. Sige, magpangawata sa una.
Kuyabas ba?
Confident kayo.
Confident kay ka magsulat diya, ha? Confident kay ka.
Ala.
Mao na ako kaganiya spelling, inis pagod na ako.
Dapat kay isa, di ba? Kaya nga, biglang lumakas yung tubig sa ilog, guys. O, tingnan nyo. Walang ano man ni siya. Kasi nag-ulana sa taas. Ayan, oh.
Naku, Andrea, duman rami.
Lakas bigla. Hindi naman ganyan, oh. Tanaw, nalapasan na doon sa ano, tulay. Kalit raman ni ah.
La.
Bahagid ka ni siya. Porman, okay ka dyan, Porman?
<laughs> Si Kian. Ala ka, wow.
Dua ka buok?
Daghan sila. Daghan sila diya.
Laga. Laga. Ah, di naligo de?
Mga unong
No, ang lakas oh. Alas 4 pa ng hapon pero ayan. Feeling ko lang hindi tayo dili ta katabok sa pikas.
Kaya, ay, katabok ba ka sa pikas ito mo ka sa Ito ka ito mo agi
Dire. Dito na lang sa kabila dadaan mamaya pag uwi. Kasi ang lakas na ng tubig dito sa may tulay banda. So, ako magbababay na bukas. Abangan ninyo ang ating lulutuin na ulam. Thank you, thank you.